Ayan, what's up mga kapitbahay? Dahil uwian na naman, so meron na naman tayong sasagutin na isang katanungan ng isa nating subscriber. Ito mga kapitbahay, medyo baguhan lang siya sa network. No? Nagtatanong po siya sa akin about dito sa vlog natin na existing or dun sa mga previous vlog natin na about sa mesh wifi. Nagtatanong po siya sa akin kung pwede nga ba daw mag-mesh wifi kahit magkaiba yung brand ng iyong wifi. Okay, so yan yung i-explain natin sa kanya or yan yung i-share natin sa kanya ng konti. Pero actually mga kapitbahay, hindi ko pa na-try yun eh. Na for example, dito sa existing mesh wifi natin na which is ang gamit natin is Deco. Yan, ito, yung Deco. Hindi ko pa na-try na mag-connect or maglagay ng ibang brand dito. Pero alam ko kasi, sa pagkakaalam ko, hindi pwede. Kasi once na sinearch mo yan dito sa app ni Deco, syempre hindi niya makikita yon kapag ibang brand. Unless na lang siguro kung naka wifi controller ka mismo. Like for example, pag may nakikita kayong mga sa ibang company or sa mga enterprise company, hindi sila gumagamit ng mga katulad ng sa atin, yung mga Deco na ganyan, yung mga maliliit lang na mesh. Gumagamit talaga kasi sila ng mga controller mismo. Mayroong mga controller like Cisco Wi-Fi controller, 3Com controller or D-Link controller. Mayroong mo nabibiling gano'n na may sarili ka ng 1U controller na nakamount doon sa rack mo. Tapos, doon ka lang magmamanage ng mga wifi mo. Mag-a-add ka lang ng mag-a-add ng AP, automatic mag-a-add po yun. Pero ang na-try ko pa lang kasi is yung ano ba yun? FortiGate Wi-Fi controller yan. Na-try ko po yun. Lahat ng lahat ng wifi ko is naka Fortinet din. Hindi pa ako nag-try na ibang brand kung gagana. Tapos yung Cisco Wi-Fi controller, na-try din po namin noon, pero lahat ng mga AP namin is Cisco Meraki or Cisco Wi-Fi talaga AP, Cisco talaga ang brand. Nag-a-add po siya ko sa once na example, kunwari may wifi ka, automatic pag pumunta ka lang doon sa controller, i-add mo lang yung IP, automatic mag-add po yun. Pero hindi ko pa na-try ng ibang brand. Ang na-try ko pa lang is, like for example, etong ano natin, Deco Wi-Fi controller yan, ito. Yung mesh natin na Deco na ginagamit natin, kung yung mapapanood dun sa mga previous vlog natin, eto, alam ko, pwede ka mag-add dito ng ibang brand, pero hindi siya as a mesh. Parang mag-acting lang siya is parang magiging Wi-Fi repeater siya or Wi-Fi extender. Hindi siya totally na magme-mesh doon sa existing mo na Wi-Fi. Yan, for example dito. Pero, eto mga kapitbahay, itatry natin. Eto, sure ako nagagana to kasi may na-try na ako before na ito eh. Ito, for example mga kapitbahay, meron tayo ditong ano, Yan, D-Link. Ito, pwede ito pang alternative. Mura lang kasi itong mga to. Model nito is D-Link DAP 1360. Alam ko dual band na rin to eh. Dual band na ba to? Ay, hindi pa ata. 2.4 lang ata to. Ito, may features kasi to na pwede gawing repeater, pwede gawing extender. Itong D-Link wifi na to. Okay, so D-Link DAP 1360. So, itatry natin, ipapakita ko sa inyo. Itatry natin siya. Ang gagawin lang natin dyan is, pupunta tayo dito sa GUI nito, sa settings nito, tapos i-access natin to, tapos pwede tayo mag-select doon na as extender or repeater. So, ang gagawin natin, i-repeat natin or i-extend natin yung existing natin na mesh wifi. Ayan, yung mesh wifi natin na to. So, let's go. Pupunta tayo dito sa PC natin. Titingnan natin kung pwede. Papakita ko sa inyo, no? Let's go. Ayan. Kung nyo mapapansin, ito yung ating ano, ito yung ating existing mesh wifi. Ayan. So, isi-search lang natin, i-access natin to. Ayan, itong D-Link DAP na to. So, ayan, D-Link DAP. Na-reset ko na to eh. D-Link DAP, ayan. 1360. So, ayan, kung mapapansin. Ito, hindi to wifi router. AP lang talaga to, kung nyo mapapansin. Iisa lang yung port. So, ang IP po nito is default is 192.0.50. So, i-access natin yan dito sa browser natin. So, ikakabit muna natin, no? So, tama-tama, nakastatic tong PC ko. Yan, lalagay natin to. Access natin yung... So, try natin i-ping yung 0.50. CMD ping 192.168.0.50. Ayan, nagping po siya. So, nakikita siya. So, pupunta tayo rito sa browser natin. Tingnan natin. Punta rito sa browser natin. 192.168.0.50. Ayan, na-access po siya. Ayan po siya. So, next, next mo lang yan. So, ito, pwedeng pwede to kahit nasa bahay kayo, no? Sobrang basic lang to. Next, ayan, kung yung mapapansin mga kapitbahay, wireless mode. Pwede siyang access point lang, or pwede siyang wireless client, or pwede siyang repeater. Okay? So, ang gagawin natin is, ito almost the same lang naman tong dalawa na to eh. Pwede siyang wireless client, pwede siyang wireless repeater. So, ang gagawin lang natin is, i-repeat natin yung signal ng existing nating mesh wifi. Kasi kung inyong, kapag kinlik mo yan, ayan, may lalabas na ganyan, repeater, i-repeat lang niya. Pwede mo rin siyang gawing wireless client. Magko-connect siya dito sa existing natin. So, parehas lang po yan kahit saan dyan. So, ang unahin natin is wireless client. Yan, kung nyo mapapansin, manual, next, i-scan niya po yung available na wifi natin. Ayan, kung nyo mapapansin, Nakikita niya. So, ito yung ano natin. Ito yung wireless wifi natin na ginagamit. Ayan o. So, kapag kinonect natin yan, no password, yan. So, i-connect lang natin, automatic yan. So, ito din yung isa. Okay? So, ito mas malapit. So, nakikita niya to, mas malayo. Signal strength, medyo mas malayo. So, dito tayo sa mas malapit. So, ito, dito yan sa server room natin. Kaya, napakababa ng, ay, napakataas ng, wait lang. Ah, ito pala. Ito yung pinakamalapit kasi mas baliktad pala. Mas mataas yung rate. Hindi pala to dBm. Percentage pala to. So, ito yung pinakamalapit. So, ito yung pinakamalapit din kasi ito dito lang sa tabi natin. So, dito tayo magko-connect. So, pag kinonect mo yan, i-connect mo lang din. Pero, kunwari, gusto mo ng ibang wireless setup. Wait lang. Ayan. Ayan. Kung gusto mo ng repeater, pwede rin. I-repeat lang din niya. So, almost the same process lang din siya. Ayan. Kung yung papansin, i-scan lang din yan. Ayan, yung papansin, i-scan yan. Tingnan mo. Ito, nakikita niya. Ito, 81%. Ayan. Alright. So, ito, ang pinagkaiba nito, i-repeat lang niya yung PN warehouse na to. So, pag sinabi namang nating dito, client, so, ang mangyayari is parang magiging, ano siya, pwede ka magiging client siya, pwede ka magsaksak ng, kunwari, dito sa port likod nito, magsaksak ka dyan ng switch. So, same network ang makukuha niya kapag ginawa mo yun. So, ang gagawin natin is wireless client para makita natin. Ayan, so, pwede mong baguhin yung ano, static mo para sumunod doon, or pwede ring i-gawin natin diretso. Ayan, kung yung mapapansin. Setup wizard. So, gagawin natin client. So, next, manual. Next, tapos magi-scan po yan. So, dito natin siya i-connect. Ayan, mas malapit. Connect. Ayan, completed na. Tapos, i-reboot natin. Okay. So, ayan. Ayan, nag-reboot po siya. Kung mapapansin, ayan, nagre-reboot po siya ngayon. So, titingnan natin kung magkakaroon tayo ng internet dito sa PC na to kasi nakasaksak yan eh. Ayan o, nakasaksak yan. So, magiging client siya. So, dapat magkakaroon to ng internet tong PC natin. Yan, sa ngayon wala siyang internet. So, ayan mga kapitbahay, kung inyo mapapansin, nagping na siya. Ayan, kung inyo mapapansin, ayan, kung inyo mapapansin, ayan, yung PC ko is connected yan. Ayan o, tapos nagkakaroon na siya. So, kung inyo mapapansin, ang makukuha niya is nakakonect na yan sa PN Warehouse. Kung inyo mapapansin sa network ko, ayan o, PN Warehouse. Alright, so connected na siya. So, ang nangyari po is, nirepeat niya or naging wireless client to. So, makakakuha ka ng wifi dito. Ayan, kung inyo mapapansin, Wala siya, wala kang nakikita dito, di ba? So, parang ang nangyari, yung signal ng mesh wifi ko na puti, ito yung kumukuha. Tapos, binabato niya rito. Ayan. Binabato niya dyan. So, pwede ka magsaksak ng isang switch para magkaroon na, parang ang nangyari is naging P2P siya. Pero kunyari, kung ang pinili mo is yung wireless repeater, so magkakaroon ka ng wifi na PN na yon na warehouse, dito ka magko-connect. So makikita mo pa rin yung PN warehouse na wifi, i-repeat lang niya. Pero sa ngayon, kasi nga dahil naka-client tayo, so nagiging client niya to, tapos parang nagiging P2P siya. So kumonek siya ron sa wifi ni batag nito, ni mesh wifi, binato niya rito, pinasok niya, tapos yung signal nilagay niya rito, tapos pinunta niya rito, tapos nandito na siya sa PC. So for example, kunwari may kabilang ano ka, may kabilang building ka, so pwede mong gawin yon. Gawin mo siyang wifi client doon sa mesh mo para magkaroon ka ng ibang network doon sa kabilang building na same lang sila ng subnet through P2P, parang wireless point-to-point connection kasi naka-client. Okay? So, yan lang yung pwede mong gawin kapag naka-mesh ka tapos ibang brand. Alam ko hindi pwede yun eh kasi hindi niya makikita. Unless na lang, depende doon sa controller. Hindi ko pa na-try mismo kapag naka-wifi controller ka na. So, dyan sa mga tropa nating IT na naka-try na noon na kung pwede ba mag-add ng ibang brand doon sa wifi controller natin. So, comment down below para alam din ng mga tropa nating IT. Okay, sa ngayon kasi hindi ko pa na-try yun. Sa ngayon, ang na-try ko lang is ibang brand pero hindi siya naka-mesh. Naka-repeat lang siya or naka-wifi client. So, ito yung pruweba. Ayan. Alright, so may internet na ako. Kapag nag-browse tayo dyan, ayan, Google server, server, server. Ayan. So, ayan, may internet tayo. Okay, gamit yung ito as a repeater. I mean as a wifi client. So, ang naging connection is naging P2P. Kunwari, sa ibang site to, maglagay ka lang ng kable, ilagay mo rin sa switch, pwede ka na mag-distribute ng network gamit yung existing na network mo galing doon sa mesh wifi mo. Alright? So, sana naintindihan nyo, pero madali lang intindihin yon. Parang ang nangyari is nagkaroon ka ng point-to-point connection from your mesh wifi papunta doon sa D-Link mo na to. Ito ang ginamit mo para makapag-create ka ng network doon sa kabilang building, which is same subnet. Yung signal nun dito napunta, pinabato niya rito, papunta sa switch mo. So, from switch, pwede ka na maglagay ng iba't ibang client PC. Alright? So, maraming salamat. God bless. Sana may natutunan na naman kayo for today. Thank you so much and God bless. Comment down below kung mayroon kayong mga katanungan. Saka doon sa mga tropa ng nating IT na naka-experience na na wifi controller tapos nag-add ng ibang brand, yun, pwedeng pwede po yun. Alright? So, maraming salamat. God bless, peace, and thank you so much.